Ano ba nangyari dyan, partner?
O, kung sino man po yung nakaiwan ito po, oh. Nagbaba ako ng bagahe kanina sa Alaminos.
Papunta.
Tapos, Bolinao.
Oo.
Tapos, paalis na kami. May bagahe pa dun, sabi nung pasahero na bumaba, hindi daw sa kanila. Kaya, nilagay ko ulit sa estribo. Pagdating ko sa Bolinao, wala pong nag-claim po, oh. Ito po, baka nakapalaw kayo, pakuha na lang po yung cake nyo. Malalaki lang dito.
<laughs> Paikuha nyo na lang po dito kay sir. Kay Sir Kaguya.
Ah, nasa dispatcher po, nasa dispatcher.
Sa dispatcher office.
Sabi mo, i-present yung ticket. I-present nila yung ticket kung kanino.
Pakiano na lang po yung ticket, ha.
Ah, paano magkakatiket eh kung hindi natin pasahero yan?
Eh,
Sinakay mo nga lang yan.
Napasama lang ito sa ano.
O, para malaman lang na paano mo na lang yung ano.
Ito, may bag po, may gamit.
O, may gamit naman, sir.
Kaya kung lalabas na may kasalanan dyan, kung kukunin na walang ticket yan, eh, paano kung may nag-claim na may ticket?
<laughs> Ay, nakasakay lang, nakaano lang daw sir to dun eh.
Sakay natin to. Sakay namin, sir. May ticket to sigurado.
Sakay natin o
Saka sabay pagbaba to eh.
Sigurado ka na ikaw nagbaba niyan?
Nagbaba ko lahat ng maraming bagahe.
Ibinaba mo yan.
Hindi, basta lahat ng bagahe, hindi ko alam kung kasama pa sa ano yan. Eh.
Kaya nga.
Basta mga bagahe binaba ko lahat ngayon, nung tapos na, sabi hindi daw sa kanya. Hindi ibig sabihin,
Galing sa atin yan.
Siguro wala naman ibang nagbasdap doon. Tayo lang naman.
O, so, paikuha nyo na lang po dito.
Ha?
Paikuha nyo na lang po dito sa dispatcher office ng bag na ito, no?
Nasaan?
At
Ha?
Naiwan lang yan.
importante ano po yan na
Pinadala lang doon sa cargo. Sinakay niya daw sa 33, ay 3553.
yan.
Oo, oh, yun, yung hinahanap ko wiggle niya.
Ay, ito na! Ito na!
Yung, hindi, hindi yan.
Ito! Ay, ito! Ah, akala ko ito, hindi pala. <laughs> Paikuha nyo na lang po dito kung sino man po ang may-ari nito, no?
Presenta nyo lang ticket, oo.
At, ayan. Ayan, sir. Oh. Kaya ano nyo na lang daw po yung ticket, sabi ni Sir Kaguya. Yan, sir.
Okay, yung ticket, oo.
Ayan, ticket na lang daw. Sige po mga kagulong, at puntahan nyo na lang po dito sa dispatcher office natin dito at tingnan nyo na lang. Sige po, at magandang magandang gabi sa inyo lahat.
Walang ticket, walang claim.